Ah, good morning mga kabangka. Dito na naman tayo sa bangkang fiber na ating ginagawa. I-update ko kung ano yung mga nagawa namin itong mga nakaraang araw. Bago nga pala ang lahat, eh, huwag niyong kalimutan, paki-like, subscribe, at uh, paki-click na rin itong notification bell natin para ma-update kayo sa mga aking mga uh, video na i-upload. Bago ko nga pala umpisahan ang uh, pagpapakita nitong uh, video nito, uh, dalangin po natin, uh, naway bigyan tayo ng magandang pangatawan ng ating mahal na Panginoon, lahat ng aking subscribers, viewers sa saan man sulok ng mundo. Ngayong araw mga kabangka, dahil ang aking ginawa dito, ilang araw ko rin ginawa yung pagsalubong ng sahig na ito. Uh, ako siguro ay magdudugtong ng isa dito para mayroon akong uh, gagawin mga kabangka, kasi na naukupahan ko na yan yung pangilalim na ito. Gagawa ako dito ng isa. Gagawa ako dito ng isa, pero hanggang dito lang muna kasi sasalubungin pa yan, lalagyan pa yan ng foam yung ating uh, division ng ating uh, budiga mga kabangka. Titingnan natin sa loob mga kabangka. Aha. Tayo bababa tayo mga kabangka. Sa una kong update mga kabangka, hanggang doon pa lang yung aking nagawa. Ngayon nandito na tayo. Ayan, meron mang kunting uh, naiwan pero ilang block na lang. Ito na lang mga kabangka. Yan na lang. Doon ay tapos na yon mga kabangka. Ayan, yan ang update natin sa ginawa ko itong mga nakaraang, nakaraang araw at sa kahapon. Tingnan natin yung uh, ibang ginawa ng ating mga karpintero mga kabangka. Dito mga kabangka, nakapaggawa, nakapaggawa na pala sila ng uh, pakuko doon sa ating uh, kuan, paltikan para sa mga palangoy mga kabangka. Nakagawa na sila ng mga pakuko. Medyo mahaba yung mga pakuko nila. Nasa six feet ang haba mga kabangka. Yun, mahaba, may mahaba nga. Kasi yung gawa pala na yan kabangka, yung bandang gitna niyan, yung bandang gitna na yan, mayroon palang ano yan, naka parang, parang saging ang Gagawin namin ano dyan, uh, palangoy mga kabangka. Doon mababa, um, ang mataas doon, tapos lulubo dito sa gitna, pailalim, bago aakyat aahon na naman dito sa bandang huli mga kabangka. Tingnan natin mga kabangka. Dito mga kabangka, nandito ko sa, ta sa unahang parte. Ayan, makikita natin yung palangoy dito sa bandang kaliwa ng bangkang ito. Ayan. Ayan, bandang kaliwa mga kabangka. Dito tayo sa bandang kanan mga kabangka. Ayan. Ayan yung unang nagawa. Kahapon at ngayon, ayan pa rin ang pagpupukusan nila. Pero na, naikabit na nila lahat kabangka. Ang mga pakuko, ilang piraso yan, pito mga kabangka. Naikabit na nila mga kabangka. Masyadong mahaba mga kabangka ang mga pakuko nito. Kasi mataas ang kanyang sapatos. Titingnan natin. Kaya masyadong mahaba ang pakuko mga kabangka kasi mula sa flooring hanggang dito sa pakuan, sa sapatos, sa pinapatungan ng ating paltik, mataas mga kabangka, nasa labing sais. labing sais, hindi lang. Ah, twenty, nasa twenty pulgada hanggang dito. Kaya mataas ang kuan, mahaba ang ating uh, uh, paltik mga kabangka, mahaba, mahaba rin ang mga pakuko mga kabangka. Nandito na yung ating mga karpintero. Maaga kaming mag-uumpisa ngayon mga kabangka dahil mayroon kaming gagawing dalawang budiga. Kaya, kaya maaga kami mag-uumpisa mga kabangka. Ayun, yung isang karpintero namin na Pugi, iyan ang nagkabit kahapon. Si, si Mister Pugi. Mahirap din naman sabihin natin Master Pugi. May iba na yung pagka-master nun. Kung magiging master na nga, Pugi pa. <laughs> Ayan, nandito si Tokayo, ang aming uh, purman, yon nakadilaw. Purman namin sa karpintero, mga kabangka. Yan yung kamaruti natin mga kabangka. Yan. Medyo gumanda na ang panahon uh, mula ng araw ng pagbagyo mga kabangka. Yung taas ng ating uh, roda at saka yung level ng ating kamarote, halos parehas lang mga kabangka.
Mga kabangka, ito muna ang inuna ko. Ito muna ang inuna ko, yung may kuwan dito, may butas dito. Inuna ko muna mga kabangka kasi sinasamantala ko yung panahon. Yung uh, mainit ang panahon, sinasamantala ko. Ito kasi pinapasok ng tubig dito dahil uh, open pa ito. Inuna ko muna mga kabangka. Tingnan natin mamaya.
Yan mga kabangka, ginagawa ko, pakita ko. Yung kaninang uh, nakikita nyo na bakit uh, grina-grinder ko, uh, aking tinatabas yung pagitan mga kabangka para hindi siya umumbok, para hindi siya bumukol. Kaya ganun, ini-slide ko yung pagkatabas ng ano, pag-grind. Ini-slide ko siya para pantay siya. Para pag pinako ko siya, pantay talaga siya, wala siyang umbok mga kabangka. Bago papalapatan natin siya ng kuan, fiber mat sa pagitan. Ayan mga kabangka. Yes. Baluktot mga kabangka. Ay, madaplis. Dito medyo malayo na ano mga kabangka. Kahoy. Oo.
Ito'y larguhan na lang to. Wala na bang ano dito?
Ha?
Dito, wala nang saan kayo nalagay yung dito?
Yung pinakakuan?
Manhole. Yung manhole.
Yung tubig kasi.
Hmm. Gilid din.
Dito, gilid na.
Gilid din.
O, gilid na.
Hmm.
Pag dito naman natin ilagay, pwede rin. Kaya lang, maliit lang talaga.
Oh, pag sa gitna. Oh. Manhole dito tayo.
Ha?
Gitna lang.
Mas maganda yung sa gitna, boy.
Yung manhole.
Gitna na natin.
Gitna na lang. May gitna na lang.
Ay, sa gitna ka. Yung pagpawak ng papaganito ay, ano eh. Ito lang. Ha? Kasi lang ang tao dito ah.
Oh, siya lang.
Kasi lang dito sa bahay. Tama na yan dyan, oh. Tama.
Yun, mga kabangka. Naikabit ko na yung uh, aking gagawin bukas. Hapon na. Papakita ko rin yung nagawa ko dito sa unahan. Ating titingnan. Hoy! Ito mga kabangka, tatanggalin ko lang itong kuwan. Aking gino akin yan na binutas dahil dito ako dumadaan. Ayan, ito yung ginawa ko kanina umaga. Ito mga kabangka, bali pitong patong ito. Uh, ito na yung dugtong ng ano, ito yung dati pinapakita kong uh, natitirang butas hanggang doon sa kabila. Ayan. Yon, mga kabangka, yan. Tapos na yan mga kabangka. Itong natitira na ito, isasabay ko na lang dito sa pag ano na itong uh, binutas ko na ito. Yan mga kabangka. Yan mga kabangka, bago ko tapusin ang video nito, ako ay lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat uh, sa lagi niyong pagsuporta. Shout out sa aking mga kaibigan, uh, si Giovanni Works ng Jinsan, si Art Venture T V, tapos si uh, uh, si Dongyang Kabady. Ah, sige kayo. Tapos si uh, Raps T V, sila Romel Ka-Vlogger, sila Gina Riglo. Uh, shout out sa inyong lahat. Yung mga hindi ko nabanggit, kasama na kayo dyan. Uh, bago matapos ang video nito, huwag niyong kakalimutan mag-like, subscribe at paki-comment na rin kung may mga suggestion kayo o katanungan sa aming mga ginagawa. Maraming salamat po mga kabangka sa muli.